Dop dop Batu, dop dop Batu, dop dop Kainah. dop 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 Pins. dop dop Pins. dop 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 pins, feet, legs, pins, feet, legs, pins, feet, legs, yung pins, feet, legs, yung pins, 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 na. pins, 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 pins,

Really mo? Uy, sino yun? No, no. Kaya akong boss kaya baka kami ni Kap or Lexie. Hindi, parang deserve nung mga hindi nakakain pa. Si Koko'y mabilis ang dila din ito eh. Magaling magsalita to eh. Ako, babagal, ma bulul. Let's, let's, let's go, Kap. Let's go, Kap. Okay, kahit mong nalang ako, Kap. Lee, Lee. Bins, Bins. Bato. Isa pa. Bato, bato. Pick.

yata itong kumot na to. eh, no? Na? Huwag naman, man. mangga mamaya pa natin eh. Dapat kasi kapag kain kayo ng pansit, importante sa lahat, haluin. Mas masarap paghalo para yung sarsa talagang maramdaman mo. At eto na, the final trot. Ayun. <laughs> Oo. Oh. beat you beat you no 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 no

Balosong, oo O, oh, ba? Diba? Bismaya, dung-bismaya to sila. Oo. Oh. <laughs> Gutong pa ba kayo? Opo! Yes. Mm -hmm. Biten, biten yung isang pinos. Yes. Kino. kaya tanungin mo. Mm, hindi pa kami nakakatikim, eh. Ang ating pangalawang game ay tinatawag nating mango game. Si Pidi versus Ranas. May walong moves sa buong game. I-chant ang salitang mango habang ginagawa ito base sa number na ibibigay ng TV. Okay, sige, practice. One, two, three, go! Mango seven. Mango, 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 mango. Mango eight. Mango, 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 mango. Mango five. <laughs> Ma'am! <-way! laughs> kasi, nga, <laughs> kasi dun tayo nagkamali, boy. Kung ma-perfect yung lahat yon, lahat kayo may tigi isang kagat don sa tatlong pagkain. na yahan. Wow! O, oh, tandaan so, nyo ha, we are one. We, we are one. Running man, running man. Pero, pero, kung magkamali kayo, babawiin namin yung isang food. Kahit isa sa amin, kahit isa sa amin.

Mango mango mango. Mango mango mango, mango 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 sorry dinugstok okay ako meron lang dito wing one is three wing one mango 5 mango 5 mango mango ma. <laughs> mango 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 <laughs> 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 <inaudible> <inaudible> Bye. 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 bye bye. Hey, you don't love me back. August Kaiser, I love Sino una a attack? Tayo mag-decide. Doon mo na ulit Maswerte yung pagkanan eh. O oh, di ba? O oh, nakasalalay sa akin, di ba sigurado kayo? Oo, oh, na hey, okay. kami. That's okay. Let's do this. 8 7 6 5 3 2 Go. 3 2 1 Go. 망고 six. 망고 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 망고. 망고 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 망고. 망고 six. 망고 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 망고. four. 망고 four. 망고 four. 망고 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 망고. Mango five. Mango, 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 mango. Mango, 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 mango. mongo, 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 Umanggo, mango out! <laughs> Isang chicken lang. One, sige, one, sige, chicken, one, only. Chicken, one chicken only. One chicken only. na. May mga bagay talaga na hindi na babalik eh. Ganyan talaga. Kaya mo na scene. Eh. Like, last, last. Gusto niyo pa ba ng pagkain? Yes! yes! Yes, sir, ano naman ang gusto niyong tikman? Kanin! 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 Walang rice kanina. Sisig. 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 Sino gusto sisig? Sisig. sisig? sisig. Sisig with egg. Sisig with egg. Kailangan may egg. Egg, egg, egg. Ayan na! Uy. Oh my! Ang sarap! Garlic. Ayan na! Sumisisling na! Oh my egg! Oh Lord! My egg! Sarap dami garlic. Para mangyari yan, kailangan yung manalo dito sa ating third game na tinatawag natin na Rice Jenga. Rice oh! Jenga? Okay, ah. Ang gagawin, isa-isa niyong isuscoop ang kanin gamit ang kutsara. Kapag kaninong turn, mahulog ang flag, siya ang hindi kakain ng sisig. Oh!

Hola, <laughs> Sí.